First shooting day, ano naglalaro sa isip mo? Nung eto na, first day ng shooting ng Espantaho, ayan na si Direk Chito.
Ini-enjoy ko. In-enjoy ko yung siyempre nandun yung paano ko ba pinag-usapan namin siyempre yung character, pinag-usapan namin yung mga nuances. Ah, kasi siyempre bilang artista gusto mo iba-iba naman din yung hinahatag mong proyekto sa mga viewers, eh, 'di ba? And ako rin, as an actor, nandun na rin ako sa point na 'pag tumatanggap ako ng project, ng acting project, yung tinitimpla ko na rin. O dito gumawa na ako ng ganyan. Dapat sa susunod sobrang baliktad naman or medyo ibang-iba. Probably na-earn ko na rin naman yung moment na yon na magpumili ng projects and at the same time yung hindi ka naman nagdidiva pero andun kasi ako sa point na etong proyektong 'to dapat <laughs> medyo worth it yung wala ako sa bahay madalas. Kasi hangga't maaari nga, I want to be with my family. I, I, you know, may nag, natanggap, kumbaga nararanasan ko na yung blessing na yun ni Lord. Parang, oh, sige anak, sa panahong to, medyo pwede ka nang mag-relax at tumanggap na lang kung ano yung kaya at gusto mo sa paraan na gusto mo at kung kailan mo gusto. And I'm very fortunate na every time a producer would ask ma- for my services, nilalatag ko talaga lahat, umpisa pa lang, kasi ayoko naman maging unfair. So first shooting day, alam na ni Direk Chito yon, alam niya na yung mga, um, nilatag kong, ah, kung mga ganap, kung sakali may ganap sa school at kailangan ko pong magpalit ng ibang araw, yung mga ganon, little details na para sa ibang tao siguro parang, ah, ang O A naman na kailangan pang ipaalam. Pero syempre pag nagbigay ka na ng kalendaryo mo, dapat nakalock na yun eh. Pero kaya simula pa lang nilalatag ko na, and I am very grateful na naintindihan naman yun ni Attorney Joji at ni Direk Chito. Kaya nung una kaming nagkita, parang hindi pa rin ako makapaniwala na okay, totoo na to, nangyayari na to. Um, syempre sa bawat shooting, first shooting day naman, puro light scenes pa lang, nandun pa yung warming up with the cast. And so nung nakita ko na yung buong cast, magkakasama na kami, na-overwhelm na ako, yung na-excite na ako, yung nakikita ko na, nakikita ko na yung eksena, hindi pa namin sinushoot, nakikita ko na kung anong mangyayari, yung na ang likot din ng utak ni Direk Chito dito sa pelikulang to, yung magugulat ka, biglang iba na yung gagawin mo sa nabasa mo sa script. So it's more of parang, um, impromptu, not the acting, but yung storyline niya, parang biglang may big gulatan. Kaya nakakaaliw din, nakaka-excite kung ano yung magiging end product namin.